Ay! <laughs> Assalamualaikum, mga kababayan, mga kapatid namin Muslim Christian. Nandito naman po tayo sa Boy Mama Joke Time. Wala po tayong ibang hinahangad, hinihiling kung hindi magpasaya lang sa kapwa natin. Ngayon, nandito naman po tayo, magbibigay tayo ng kwento tungkol sa pagpatigasan ng ulo. Ha? Mga kapatid, lahat na ng tribo tinawag doon para sumali, nandun na. Ha? Anong klaseng paligsahan ito? Ito ay magpatigasan ng ulo, ha? Doon sa swimming pool na walang tubig. Ha? Kung sino man ang tumalon doon, ha? Tapos hindi mabiak yung ulo niya, may premyo siya. Ha? Tapos, mga kapatid, nandoon na ang tribo, ha? Sumali na. Na tinawag ng Amerikano. "Oh, ikaw na Amerikano!" <laughs> Tumalon yung Amerikano, biak ang ulo. <laughs> Tumalon yung Intsik, biak pa rin. <laughs> Tumalon yung Arabo, lahat na ng tumalon, nabiak pa rin. Na last na Pilipino, hindi siya tumalon. Kasi nakita niya yung swimming pool, walang tubig. Sabi niya, "Lahat ng tumalon diyan, nabiak ng ulo. Ako pa kaya hindi mabiak ng ulo?" Sabi ng mga tao nanood sa kanila, "Oy, tumalon ka na, Pilipino." Sabi niya, "Ayaw ko." <laughs> "Tumalon ka na." "Ayaw ko," sabi ng mga tao nanood. Ang tigas talaga ng ulo ng Pilipino. Bakit ka hindi tumalon? <laughs> Kaya mga kapatid, sa pagsabi ng tao na matigas ang ulo niya, ha? Siya ang nanalo. Ang sabi ng judges, "Oh, ngayon, Pilipino na ang nanalo dahil matigas ang ulo niya, dahil hindi siya tumalon." <laughs>
Oy!
Mga kapatid, wala po, yun lang po ang joke natin. Kaya, yun lang po ang joke natin. Dapat po palagi tayong magmahalan po, magbigayan at Magkakaintindihan at palagi tayong masaya at palagi tayong manood dito para palagi rin tayong tumatawa.
Palagi tayong masaya.
<laughs> Hanggang doon lang, mga kapatid. Sana suportahan niyo ako at mag-follow kayo sa akin at mag-like kayo, mag-subscriber po kayo sa akin. Okay. <laughs> Bye-bye.